Tapos na yata to ah. Teka. Wala na, bad trip. Ito. Ito. Aray ko. Wala na rin. Wala nang kwenta. Dami kong problema. Ubus ko na pala to. Wala nang kwenta, buhay. Ang dami nangyari sa akin eh. Yung syota ko, iniwalayan ako. Tatay ko, kamamatay lang. Yung nanay may sakit pa. Wala pa akong trabaho. Teka. Siguro nga, dapat wakasan ko na itong buhay ko. Wala nang kwenta, ay ano ko dito. Tama. Ah. Wala namang epekto to. Ito. Ano kaya dito gagamitin ko? Ito, baka dito malab to. Masakit to. Ito na lang isa. Para hindi ko mararamdaman yung sakit. Initin ko muna para malinis. Ayos. Ito na lang. Kaya.
Aloy?
Loy! Laloy!
Aloy? Pare!
Uy! Uy! Pare!
Gagawin mo!
Huwag niyo akong pigilan! Huwag niyo akong pigilan.
Pare!
Boy, boy! Ano yan?
Buhay ko to, pare!
Ano yan?
Buhay ko to, huwag niyo akong pigilan.
Pare!
Ano ba?
Huwag yan!
Huwag niyo akong pigilan!
Eto, gamitin mo. Mas epektibo.
Ay! Ayan, sige, sige, ano yan?
Huwag yan!
Mamaya ka na.
Pare, biro lang.
Wala na.
Umichiko ubi ka na naman, pre. Ano yan?
Wala na pag-asa buhay ko, pare.
Pambira. May pag-asa pa, pre. Huwag mo isipin yun.
Hindi na ako magkakatrabaho eh.
Huwag mo isipin yun, oh.
Iwan pa ako ng ano ko.
Nang ano mo?
Ang shota ko.
Tara, tara!